Boss, nakita ko kasi yung post mo sa YouTube. Ito, yan yung frequency namin. Pero pag pinindot ko siya, nagiging ganyan, 143. Pero hindi nila ako marinig. Pero namomonitor ko sila sa 144 025. Paano yun, sir?
Mamazboy91.
Hello guys, so welcome back po sa aking YouTube channel. Ako po si Mamas Boy. At for today's video guys is meron tayong i-demo. So kung napanood po ninyo yung ating intro, so yun po ay galing kay Ginoong Nueve Turalba. So nag-PM po siya sa akin at sinend niya po sa akin yung video na yon. So may problema siya. Kung mapapansin ninyo yung kanyang video, no? And then after nun guys is nag-message siya dahil wala nga akong data that time. So sabi ko pa PM yung problema or pa message yung problema. So yun nga, ito yung pinaka-message niya guys. So sabi niya sa akin dyan is, "Sir, yung Icom po na 2300 hotel po, nakaka-receive ako pero pag ako hindi nila ma-receive. Para sample, ang frequency ay 144.025 MHz. Pag pindot ko ng ang PTT ay nagiging 143.425 MHz. Naririnig ko sila pero pag ako magsalita hindi po nila marinig." So yun po yung ating problema ng isa nating viewer, si Ginoong Nueve. So pag nag-transmit siya ay nag-iiba ng frequency. So ito guys, ginaya ko yung frequency nila, 144.025 MHz. And then pag nag-transmit ako, ayan, 143.425 MHz. So sinabi ko na sa kanya, naka-offset ka, kaya ganun. So pag naka-offset kasi guys, mangyayari niyan, mapupunta ka sa ibang frequency. Is either na minus or plus yung nakalagay dito. Dito mismo, ayan. Pag minus, so ayan. So naka minus 0.6 kilohertz siya guys. Tama ba ako? Ayan. <laughs> So kaya nagbabago yung frequency. So gagawin natin, tatanggalin natin yung duplex para yung mismong nasa simplex lang siya. Okay? So ulitin ko guys, no? Recap lang tayo. Nasa BF po kasi tayo ngayon.
Ito yung memory. Yan. So sa BFO, oh sorry. BFO ito. So naka 5 step tayo, 5K ba? Hindi 5K ito kasi ito 10K. So yun, naka 5 tayo na step. Kaya kinuha natin yung frequency. And then recap lang din. So meron tayong dalawang repeater. Kasi guys, kaya ako sinabi yung repeater. Kasi ito kasing ganito, pang repeater kasi to. So yung isa is duplex. Ito nga, yung mga duplex guys, yan yung para sa mga monoband na katulad nito na radyo. So pag sabing monoband, VHF siya or UHF. Yung VHF guys, mapapansin nyo yung mga VHF, nag-start yung frequency nila sa number 1. No, yung UHF naman nag-start sa number 4. Okay? So mga newbie. Okay. So meron tayong dalawang repeater, duplex. So ito is pang duplex to. And then yung isa is crossband. Yung crossband naman guys, meron siyang dalawang banda. Una ay yung VHF at yung isa ay UHF. So kaya siya sinabing dual band kasi dalawa yung kanyang kumbaga sa isang bata, dalawa, o sa isang lingwahe, dalawa yung kaya niyang basahin. Ayan. So ito sa atin isa lang. So mono band. So sa mga newbie guys, no. So ngayon, yung kay Ginoong 9 ay naka-duplex. So yan. Ngayon tatanggalin natin para yung problema niya is may masolusyonan na. Okay. Pero bago yun guys, papakita ko muna sa inyo kung papaano iset kung maglalagay po tayo ng duplex repeater. So ito na example natin, itong frequency na to. Yan. Ang repeater kasi guys, hindi kumpleto yan pag walang susi. Yun yung kasing pinaka-tone guard niya. Para yung isang radyo. Kasi guys, dalawa. Pag duplex kasi, tandaan nyo, pag duplex, dalawang radyo yan. So isang receive, isang transmit. So yung tone guard, yun yung pinakasusi para mai-transmit yung isang radyo o mai-receive, no? Yung crossband guys, yung mga lumalabas kasi ngayon mga radyo, isang ganito na, dual band na yun eh. Pero meron siyang, o kaya niyang mag crossband repeater. So sa future vlog natin, tama ba yun? <laughs> I-content natin yan. For the meantime, ito munang kay Ginoong 9. Okay, so duplex, and then lalagay natin to ng tone. Tapos papakita ko sa inyo kung asan ba yung offset, no? Okay, so ngayon mag-set tayo.
Okay, so naka ano tayo guys is naka-step tayo. So balik tayo dun sa pinaka menu 1. So ito yung menu 1. So ito guys yung sa tone. Okay, mamimili ka dyan kung anong tone. Ito yung sa Baofeng, ito yung CT CSS. Hindi siya digital. Okay. Ito yung pinaka common na tone card o tone 88.5. Tapos ito naman, ito yung sa transmit, ito yung sa receive. Halimbawa eh, gusto nyo mag-private, so dito po pwede. Kaya lang yung mga ganito kasing radyo guys, pag nag-scan to, pati yung susi, lalo na yung mga latest ngayon na radyo, yung pati susi guys is ma-i-scan niya, no? Again, no? Ito yung, sorry, ito yung transmit, receive, and ito yung digital. Ito yung guys yung digital. Sa Baofeng, ito si DCSS. Ayan, 23. Ayan. Okay, so ito, pas natin yan. Ito guys yung offset. Kung mapapansin nyo, plus minus yan. Tapos naka 0.600 kHz. So mamimili kayo dyan kung anong klaseng frequency. Yung tinatawag guys na bagsakan eh, kung saan babaksak yung inyong isang radyo o isang pang-receive, no? So yan, 600. Yun lang guys, after nung TTP, so yun na yung offset. Pero hindi natin dito mababago yung duplex din. Para ma-off yung duplex guys, pinakita ko lang sa inyo kung ano yung itsura ng offset. Ayan, sa mga newbie. So back tayo. Okay. Para patayin guys yung duplex, may makikita ka ritong DUP. So dyan mo guys papatayin. So 1 seconds ang pag 1 seconds, ayan, yung kanyang <laughs> power output. So kailangan mga 2 to 3 seconds para mag-shift siya o magbago ng symbol hanggang sa mawala. So ngayon nasa negative sign tayo, ibig sabihin niyan minus 600 eh. 144.025 MHz minus dito. Dito minus. So pag nag-transmit tayo, doon tayo bumabaksak. Okay? Ngayon, 2 to 3 seconds lang itong DUP dito sa may low. Okay, so ibig sabihin kasi niyan guys, itong nasa baba, ito yung 1 second lang. Tapos 2 seconds yung nasa taas, itong nasa taas na to, para mag-activate yung nakaprogram doon. Okay, so 2 seconds, 1, 2, yan, plus sign. Ibig sabihin naman ng plus sign guys, kung ano yung offset mo rito, plus 6, yun yung i-pa-plus niya. So 144.25 MHz. So pag nag-transmit tayo, lilipat ulit tayo ng break, tataas naman tayo. Ayan.
Kung kanina is nasa baba tayo dahil naka-minus yung sign. Ngayon is naka-plus. Ayan. Ngayon, tanggalin natin to. So, paano ba? Ganun lang din guys. 2 seconds lang. Ayan. So, wala na. Pag wala na yun, wala na yung offset mo. Ayan. Ayan. So, itong DUP na to, sa baba niya yung low, dito ka pipindot. Ayan. So, pag 1 second, ang nababago yung power output natin. Pag 2 to 3 seconds, mag-activate yung offset. Ayan. Okay. So, off ko lang yung ating flashlight. Ayan. So, ganun lang, Ginoong 9 Toralba. Thank you pala sa patient o sa pag-aantay. Kasi mahirap kayo yung chat-chat lang. <laughs> So, iba, ginagawa ko talaga ng video para mas madaling sundan. No? So, thank you nga pala sa iyo, Ginoong 9. At yun, nag-PM ka. At yun, nakapag content ulit tayo ng ganito, no? Ayan. Kung may tanong pa, Ginoong 9, ayan. So, PM mo lang ako. And then, comment ka dito if nasundan mo or hindi. So, PM mo lang ako. And sa mga nakakapanood ng mga vlog natin, so thank you. So, comment lang kayo guys. PM lang kayo sa akin if may mga nice po kayong ipaayos or hindi naman totally ipaayos. Siguro ipa-troubleshoot sa mga ganitong two-way radio, especially kay Baofeng and kay BF888S. So, yun lang. So, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Ako po si Mamas Boy and see you again to my next video. 73!
Mamazboy91.